Ang pinakamalalaking construction sa Biblia na gumulantang sa mga scientist. Ang di masukat na kayamanan, ang iba naman ay misteryosong gumuho at meron ding mga pilit ipinaliwanag ng agham ngunit hindi magawa. Sa bidyong ito, ipapakita ko sa iyo ang limang pinakamalalaking konstruksyon sa Biblia at ang mga lihim na taglay ng mga ito. Ang huli sa listahan ay tiyak na magpapamangha sa iyo. Handa ka na ba sa paglalakbay na ito sa pananampalataya, kasaysayan at arkeolohiya? Tara, ating alamin ang limang pinakamalalaking konstruksyon sa Biblia na gumulantang sa mga scientist. Tulad ko ay naisip mo rin ba kung paano magtayo ng isang napakalaking barko nang walang makabagong teknolohiya, walang crane, walang kuryente, gamit lamang ang kahoy, magagaspang na kamay, at matibay na pananampalataya? Iyan mismo ang ginawa ni Noah. Sinasabi sa Biblia na sa panahon ng matinding katiwalian sa mundo, pinili ng Diyos si Noah para sa isang imposibleng misyon, ang magtayo ng isang napakalaking arko upang iligtas ang kanyang pamilya at ang mga hayop mula sa isang pandaigdigang baha. Tinanggap ni Noah ang utos ng Diyos at nagsimulang pumutol ng kahoy, bumuo ng mga bahagi at lumikha ng mga silid. Ang gawain ay sadyang napakahirap. Inabot ito ng ilang dekada habang humaharap sa pangungutya, matinding init at mabigat na responsibilidad ng pag-iingat sa nilikha ng Diyos. Ang arko ay hindi basta isang ordinaryong bangka. Ang sukat nito ay napakalaki, tinatayang 135 meters ang haba, 22 meters ang lapad, at 13 meters ang taas. Sa madaling sabi, halos kasinlaki ito ng isang modern cargo ship at gawa lahat ito sa kahoy na gopher na pinahiran ng alkitran upang maprotektahan laban sa tubig. Kaya naman marami ang nagtataka kung paano nagawa ni Noah ang napakalaking proyektong ito nang walang makabagong kagamitan. Paano niya inorganisa ang mga hayop sa loob? At totoo nga bang may baha na lumipol sa buong mundo? Ayon mismo sa pag-aaral, nakakita ang mga heologo at historiador ng mga ebidensya ng isang napakalaking pagbaha sa rehiyon ng Mesopotamia. Ayon sa mga pag-aaral, libo-libong taon na ang nakalipas, maaring may naganap na sakuna na lumubog sa malalawak na bahagi ng lupa, na naging dahilan upang mabuo ang kwento ng isang pandaigdigang delubyo. Subalit ang mas nakatawag ng pansin ay ang mga umano'y natagpuang labi ng arko mismo. Noong 1959, isang piloto sa Turkey ang lumipad sa ibabaw ng bundok Ararat at nakakita ng isang hugis na kahawig ng katawan ng barko.
Simula noon, maraming ekspedisyon ang nagtangkang patunayan kung ang mga labi ng Arko ni Noah ay talagang naroon. Ilan sa mga misyong ito ay nakatagpo ng mga petrified wood o kahoy na naging bato. Pati na rin ang mga estrukturang pangheolohiya na tugma sa isang malaking sasakyang pandagat. Ngunit ito nga ba ang tunay na Arko ni Noah? Patuloy ang debate ng agham tungkol dito habang nananatiling matibay ang pananampalataya ng marami. Ngayon naman, isipin mong nakatayo ka sa harap ng isang lungsod na napaliligiran ng napakatibay na pader, sobrang kapal at kayang matagalan ng anumang pag-atake. Pero alam mo ba na bumagsak ang mga pader na ito hindi dahil sa mga makinaryang pandigma, kundi dahil lamang sa tunog ng mga trumpeta at sigaw ng pananampalataya? Ito ang kwento ng Jericho, isa sa pinakamatandang lungsod sa mundo at lugar ng isa sa pinakakahangahangang pangyayari sa Biblia. Ngunit totoong nangyari ba ito? At ano ang sinasabi ng agham tungkol sa pambihirang pagbagsak ng Jericho? Inilalarawan sa Biblia ang Jericho bilang isang kuta na tila hindi kayang pasukin. Para sa mga Israelita na galing sa 40 taong paglalakbay sa disyerto, napakalaking hamon ang pagsakop sa Jericho. Ngunit may plano ang Diyos. Iniutos niya sa hukbo ng Israel na magmartsa paikot sa lungsod sa loob ng 6 na araw, isang beses bawat araw sa katahimikan. Sa ikapitong araw, nagmartsa sila ng pitong beses, hinipa ng kanilang mga trumpeta at sumigaw ng malakas. Pagkatapos, isang kamanghamanghang bagay ang nangyari, gumuho ang pader ng lungsod. Dahil dito, marami ang nagtatanong kung paano kayang mapapabagsak ng simpleng martsa at tunog ng trumpeta ang napakatibay na pader. Maraming arkeologo ang nagsaliksik sa Jericho at nakatagpo ng mga pambihirang labi. Isa sa pinakakilalang natuklasan ay mula sa British archaeologist na si Kathleen Kenyon na naghukay sa lugar noong 1950s. Natukoy niya ang mga labi ng malalaking pader at higit sa lahat ang ebidensya ng biglaang pagbagsak ng mga ito. Ang mga pader ay tila bumagsak palabas sa halip na masira mula sa isang panlabas na pag-atake. Tugma ito sa salaysay sa Biblia kung saan hindi ito nasira ng mga ram o catapult, kundi ng kapangyarihan ng Diyos. May ilang iskolar na nagtangkang magbigay ng natural na paliwanag sa pangyayaring ito. Ayon sa isang teorya, maaaring isang lindol ang naging sanhi ng pagbagsak ng mga pader.
Dahil sinasabing ang Jericho ay matatagpuan sa isang geological fault at madalas ang mga lindol sa rehiyon. Ayon sa mga scientist, maaaring may isang malakas na pagyanig na naganap sa tamang oras na siyang nagpatumba sa mga pader. Ngunit narito ang pinakakapansin-pansing tanong: paano nahulaan nina Josue at ng mga Israelita ang eksaktong oras na magaganap ang isang lindol? At higit sa lahat, paano nangyari na ang lindol ay naganap eksaktong sa sandaling hinipan ang mga trumpeta at sumigaw ang mga Israelita? Dumako na tayo sa ikatlo, isang gusali na napakagarbo na ang mga pader nito ay nababalot ng purong ginto, sumasalamin sa isang makalangit na liwanag sa sikat ng araw. Isang banal na lugar na itinayo upang tahanan ng presensya ng Diyos, ito ang Templo ni Solomon, ang pinakamaluwalhating gusali na itinayo. Ngunit paano nga ba itinayo ang kahanga-hangang arkitekturang ito? Ano ang sinasabi ng arkeolohiya tungkol sa pag-iral nito? At ano ang tunay nitong espiritual na kahalagahan? Sa mga hindi pamilyar, si Solomon, ang pinakamatalinong hari ng Israel, ay binigyan ng misyon ng kanyang ama na si David na magtayo ng isang bahay para sa Diyos. Ang napiling lokasyon ay ang Bundok Moriah, ang parehong lugar kung saan muntik nang ialay ni Abraham ang kanyang anak na si Isaac. Isang napakalaking proyekto ang pagtatayo nito. Ang mga batong ginamit ay maingat na pinuputol at inihahatid sa templo nang hindi ginagamit ang martilyo o iba pang kasangkapan alinsunod sa utos ng Diyos. Ang sedro mula sa Lebanon, isa sa pinakamainam na kahoy noong panahong iyon, ay dinala para pagandahin ang loob. At ang pinakakahanga-hangang bahagi, ang buong loob ay binalutan ng purong ginto. Inukit na kerubin, puno ng palma, at mga bulaklak ang nagpaganda sa mga dingding, habang ang kabanal-banalang lugar, ang pinakabanal na bahagi ay naging tahanan ng kaban ng tipan, isang sagisag ng presensya ng Diyos sa kanyang bayan. Matapos ang 7 taon ng paggawa, natapos ang templo. Ngunit may isang mas kamangha-manghang pangyayari na magaganap. Tinipon ni Solomon ang lahat ng tao ng Israel para sa isang hindi malilimutang seremonya. Nakatayo sa harap ng altar, nanalangin ang hari, hiniling sa Diyos na manahan sa lugar na iyon. Pagkatapos, isang kahima-himalang pangyayari ang naganap, isang maluwalhating ulap ang pumuno sa templo at isang apoy mula sa langit ang bumaba sa altar, tinupok ang mga handog. Isang malinaw na tanda na tinanggap ng Diyos ang bahay na iyon bilang kanyang santuwaryo. Lumuhod sa paghanga ang mga Israelita, nasa harapan sila ng buhay na presensya ng Diyos.
Sunod ang isang mundo kung saan ang buong sangkatauhan ay may isang wika. Walang hadlang, walang hangganan, lahat ay nagkakaisa sa isang layunin, ang magtayo ng isang tore na abot hanggang langit. Ngunit sa halip na mapalapit ang tao sa Diyos, ang ambisyong ito ay nagdulot ng kanyang galit. At pagkatapos, isang hindi kapanipaniwalang pangyayari ang naganap. Nagulo ang kanilang wika at tuluyang natigil ang pagtatayo ng tore. Ayon sa Biblia, matapos ang baha, nagsimulang kumalat ang mga inapo ni Noah sa buong mundo. Sa isang punto, napagpasyahan nilang manirahan sa kapatagan ng Shinar sa kasalukuyang Mesopotamia. Sa tulong ng isang teknolohiya noong panahong iyon, mga ladrilyong pinatigas sa apoy at tinatakan ng alkitran, sinimulan nilang itayo ang isang tore na aabot sa langit. Hindi lang ito isang likhang arkitektura, kundi isang sagisag ng kayabangan at pagsasarili. Sinubukan nilang hamunin ang Diyos, ngunit namagitan ang Diyos. Nang makita ang kanilang ambisyon, gumawa siya ng isang matinding hakbang. Ginulo niya ang kanilang wika upang hindi na sila magkaintindihan. Isang manggagawa ang humihingi ng ladrilyo, ngunit ang kasamahan niya ay inakalang humihingi siya ng tubig. Nagbibigay ng utos ang tagapamahala, ngunit walang nakauunawa sa kanya. Sa isang iglap, nagkaroon ng kaguluhan sa lugar ng pagtatayo at sa gayon natigil ang konstruksyon. Napilitang magkahiwa-hiwalay ang mga tao sa buong mundo, bumuo ng iba't ibang bansa at kultura. Ang pangyayaring ito ang nagbigay daan sa mga wikang ginagamit natin ngayon na siyang ibinabahagi ko sa iyo. Ngunit ito ba ay isang alamat lamang o may ebidensya ng toreng ito? Maraming scholars ang naniniwala na ang Tore ng Babel ay maaaring hango sa isang ziggurat, isang uri ng hagdang piramide na templo sa Mesopotamia. Ang pinakatanyag sa mga ito ay ang Etemenanki, isang dakilang templo sa sinaunang Babylonia na inialay kay Marduk. Tinatawag ito ng mga Babilonyo bilang ang bahay na nag-uugnay sa langit at lupa, isang pangalan na kahawig ng layunin ng Tore ng Babel. Ayon sa mga tala ng kasaysayan, ilang beses nang nasira at muling itinayo ang Etemenanki bago ito tuluyang iniwan. Maaari kayang ito ang orihinal na tore na binanggit sa Biblia? Wala pang tiyak na sagot, ngunit kapansin-pansin ang pagkakatulad ng kanilang mga paglalarawan. At ang ikalima sa ating listahan, isipin mo na nabuhay ka sa isang panahon kung saan ang iyong bayan ay inalipusta, pinaalis sa kanilang lupain at nasaksihan ang pagkawasak ng kanilang banal na templo.
Ito na ba ang katapusan ng kanilang koneksyon sa Diyos? Hindi para sa mga Hudyo. Nang bumalik sila mula sa pagkabihag sa Babylonia, bitbit nila ang isang pangarap, ang muling itayo ang templo at ibalik ang kanilang pananampalataya. Ang ikalawang templo ng Jerusalem ay hindi lamang isang gusali. Ito ay isang sagisag ng muling pagsilang, pag-asa at pagkakakilanlan ng isang buong bansa. Ngunit paano ito itinayo? Ano ang nagpabukod tangi rito? At bakit ito nawasak? Matapos ang 70 taon ng pagkabihag sa Babylonia, pinayagan ng Haring Persyano na si Ciro ang mga Hudyo na bumalik sa kanilang lupain. Iniutos niya ang muling pagtatayo ng templo at nagbigay pa ng mga mapagkukunan para sa proyekto. Ngunit nang sinimulan nila ang pagtatayo, hinarap nila ang isang mapait na katotohanan. Hindi na ito magiging katulad ng templo ni Solomon. Mas maliit ito, mas payak, wala na ang kaban ng tipan at wala na ang ningning ng purong ginto sa mga dingding nito. Ang mga nakatatanda na nakaalala sa unang templo ay napaluha sa lungkot dahil tila napakaliit ng bagong templo kung ihahambing dito. Ngunit nagpadala ang Diyos ng mensahe sa pamamagitan ng isang propeta. Ang kaluwalhatian ng huling bahay na ito ay magiging higit kaysa sa una. Ano ang kahulugan nito? Paano naging mas maluwalhati ang tila mas hamak na templo? Ito ay dahil kay Jesus, siya ang tunay na templo ng Diyos. Ang mga estrukturang ito mula sa Biblia ay hindi lamang mga sinaunang kwento, kundi mga paalala ng kapangyarihan ng pananampalataya, pagsusumikap at pagtitiwala sa Diyos. Sa kabila ng kawalan ng modernong teknolohiya, naitayo at naigupo ang mga kamangha-manghang estrukturang ito dahil sa paniniwala at determinasyon ng mga taong nagtaguyod sa kanila. Sa ating panahon ngayon, maaring hindi na natin kailangang magtayo ng arko o lumusob sa isang matibay na lungsod, ngunit patuloy tayong humaharap sa mga hamon na tila imposibleng mapagtagumpayan. Tulad ni Noah, maaari tayong matawag upang gawin ang mahirap at hindi maunawaan ng iba. Tulad ng mga Israelita sa Jericho, maaaring kailanganin nating maghintay at manalig bago makita ang resulta ng ating pagsusumikap. Ang kasaysayan ay nagpapatunay na ang pananampalataya at pagsisikap ay may kakayahang magbago ng ating kapalaran. Kaya sa bawat hadlang na ating kinakaharap, tanungin natin ang ating sarili, tayo ba'y may sapat na lakas ng loob upang maniwala, magpatuloy at umasa sa himala ng buhay? Sapagkat ang tunay na pagtatagumpay ay hindi lamang nasusukat sa kung ano ang ating naitayo, kundi sa kung paano natin ito napagtagumpayan. Ang pinakamalalaking construction sa Biblia na gumulantang sa mga scientist.